Yon mga katokwa, another day, another tanghalian na naman. Ayan oh. O, di ba? May suso tayo. Buhay na buhay. Fresh na fresh, galing sa ilog. O, yan. Tapos, meron tayong pako. At saka meron tayong gata.
Oo, ay di rin may bumili na ako
Ayan, ginataang suso na may pako.
sa isang.
O, di ba? Masarap to mga katokwa.
Hindi, kung dalawang ito yun.
Hmm. Kailangan tanggalin yung dulo. Ayan. Para masipsip. Ayan. Putulin yung dulo. Yung matulis na part niyan. Di ba ito, paputulin mo dito. Ayan. Para madaling makuha yung laman. Para masipsip.
Asan ang iyong timbulan? Huwag mo na. Hindi na
Ginisang graba! Yan. At saka, huli ang pako. Lagay ng pako, tsaka pukpukin. Nakakabusog. Takpan na hanggang sa hintayin malanta ang pako. Yun. Lagyan na natin ng malapot na gata. Yan. Yun. Sarap. Mm, sarap. Ayun. Ginataang suso na may pako. Ayan, kain po tayo. Yan po ang tanghalian natin ngayon, mga katokwa. Another day, another tanghalian po. Kain na!